Alam niyo, mga Lods, ang admin ngayon, binabago nila yung kasaysayan. Katulad kay Ninoy Aquino, nagbuwis ng buhay, pinatay. Binabago nilang kasaysayan at pinapalitan nila ng magagandang imahe. Pero alam naman natin yung katotohanan kung anong nangyari kay Noynoy Aquino. Siya ay binaril ng dahil lang sa ambisyon. Ambisyon sa kapangyarihan sa gobyerno. Yan din ang nangyayari sa atin ngayon sa gobyerno. 3 taon siyang nakaupo pero korupsyon lagan. Korupsyon, nakawan. Grabe, tindi. Tindi na nakawan. Pero wala pa rin siyang ginagawa. Ang napanagot lang yung mga maliliit. Pero yung mga malalaking nakaupo sa kanyang kaliwat kanan, hindi niya pinansin. Ang binabalikan niya yung mga Duterte. Yung mga pass old sa mga Duterte. Para bang bumabalik tayo sa dati ba? Yung dating kasaysayan na yung bola pinapasa mo at ikaw para kang si Poncio Pilato. Hugas kamay ba? Kaya si Tatay Digong pinakulong, nagtiis, naghirap. Pero alam naman natin na may kasaysayan ang kanyang ginagawa. At hintayin natin ang resulta. Resulta ng magandang laban ng mga Duterte para sa ating bayan at sa ating mga maliliit na mamamayan. Ako'y Bisaya, solid Duterte. Panahon na para mga Duterte mamuno sa bansang Pilipinas.